Mga kabakyard, magandang gabi sa lahat. Usapang paghahanda to mga kabakyard. Pointing tapos carbo loading. Yan mga kabakyard. Sa pagtatari, ayan. Kasama tayo dyan. Kasi isang backyard breeders tayo. Tayo yung may-ari ng ating mga nilalaban. Nagtatari tayo. Naghahanda tayo sa labanan. Tayo nagbibitaw sa ruwida. Shout out pala sa mga taga Bohol dyan. Shout out sa Anda Bohol. Shout out tayo dyan sa ating lugar dyan sa Barangay Buenasuerte, sa Fatima Anda Bohol. Shout out tayo dyan mga kabakyard. Ako mga kabakyard, alam mo mga kabakyard, ito lang masasabi ko sa paghanda ng ating mga alaga. Kung ikaw naghanda ka na, kung marunong ka na, basic na sa atin yan. 'Di ba? Basic na yan. Kung paano natin ihanda yan, umpisa siyempre, bibitaw natin yan sila. Tapos, pipil natin yung katawan nila, hipuin natin yan. Tapos yun. Siyempre, ang una, pag ipapasok mo na siya sa conditioning, kasi pipili tayo dyan eh. Siyempre, ibibitaw natin yan. Tapos, paliliguan, turukan, di ba? Ganun ang paghahanda natin. Basic na sa atin yung mga marunong tayo maghanda. Alam na natin yan. Siyempre, magkatalo na yan sa ating quality ng ating mga manok. Tsaka, siyempre, sa swerte. Kasi maniniwala ako mga backyard, kahit gaano ka quality ang manok mo, kung malas-malasin ka, tigo ka sa mga backyard breeders. <laughs> Dito banda Cavite ako naglalaban mga kabakyard, dati sa Maynila, sa Pateros, sa Pasay, sa Ruligon, yan ako naglalaban. Ngayon dito naman sa Cavite. Sa amin sa probinsya, sa Bohol, doon naglalaban din ako. Basic na sa atin mga kabakyard yung paghahanda. Basta ikaw naghanda ka na, alam mo na kung paano mo pabukahin ang manok natin. Kasi pag sa usapang pagpapabuka, ipipil natin yan, medyo ang katawan mo manipis. Siyempre, bombahin mo ng pellets. Pellet tapos greens. Siyempre, nandun yung vitamina natin. Ayun, andun na yun, dandahan sa paghanda natin. Tapos, siyempre, exercise, rotation natin yan sa mga mataas na dapuan. Tapos, iro-rotate natin sa mga, kung saan man natin, sa backyard tayo, sa lagayan natin, exercise, kasama yan. Mapipila natin yan. Pag nandun na yung manok natin na ito na yung katawan niya, pag binitaw natin, bumibigay na ng palo na malulutong, tapos maliksi na siya.
Tapos pagdating, yun na. Ang patuka natin na itutuloy-tuloy. Tapos, mga kabakyard, pagdating sa carbo loading, siyempre, di ba, 5 days o 4 days, o kanya-kanya tayong ano eh, may kanya-kanya tayong diskarte. Sa akin, mga kabakyard, 4 days ako nagka-carbo loading. Yun, siyempre, ika-carbo loading natin yan. Siyempre, nandun yung katawan mo, katawan ng manok mo yun. Bulto na, ready to fight na. Siyempre, diskarte na lang tayo kung paano natin i-maintain yun hanggang pagdating sa laban, hanggang pagdating sa ruwida. Kasi mga kabakyard, yung maraming nagtutorial dyan, tapos nakikita ko wala naman palang mga manok, hindi pala naglalaban. Sabi ko, paano mo <laughs> nagagawa yan na wala ka palang manok? Hindi naman siya handler. Mga ulupong na vlogger pala, yung mga, siyempre, di ba? Mga vlogger, alam mo, manunood yan eh. Manunood yan, tapos anuhin lang niya, ilalagay lang nila sa ano dito. Tapos, ay, nako po, walang buhay ang mga, tingnan niyo mga kabakyard kung <clears throat> yung mga tunay na nagbe-breed, tunay na naglalaban sa ruwida, at tunay na naghahanda ng manok. Yun ang kuwanan nyo ng diskarte. Shout out sa lahat. God bless sa lahat ng mga backyard breeders, handlers, mananari. Yan. Maraming nagbaba sa akin sa YouTube channel na hindi ka daw ako marunong. Pero mga backyard, sabi ko sa kanila, lahat tayong mananari, big time ka man o small time breeder ka, pwede kang talunin namin. Ikaw big time ka, sige. Pwede ka namin talunin. Alam mo kung bakit ka matatalo sa akin na yun. Kasi marami na ako nakakalaban na mananari sila ng mga big time breeders. Bakit ko sila tinatalo? Alam na, di ba? Nasa isip na natin yan. Bakit ko siya natalo? Baguhan ka man na mananari, pero marunong ka. Di ba? Oh. Usapang mananari to. Baguhan ka man, pero marunong kang sumipat. Talunin mo yung big time na mananari. Real talk yan. Walang magaling sa pagtari. Yung mga nagsasabi na 90% daw sa pagtatari, hindi ako maniniwala dyan. Importante yan sa manok mo. Anong pruweba niyo 90%? Kung manok mo eh, hindi bumibigay ng cutting na palo, mapatay mo ba yung kalaban? Kahit ba ilagay mo sa pinakamagandang setting ng tari mo, kung hindi ibibigay ang palo ng manok mo, talunin ka pa sa isang buwan lang nagtatari. What up? God bless you. Bye-bye.